Guys, ang bag niya nga bago. Welcome to our live selling. Tara. Kani 500 ra. Paninda. Kini 500 ra ni. Oh. Pre-love ni pre-love kay di naman gamiton. Tara, 500 ro, wala na mi kwarto. Then katong ko ang biscuits. Mine, mine, mine. Kuan ra ani ang code. Bag. Bag. 500 na lang eh. 500. 500. Then tara. Kani. Nice. Kay ni bag-o pa ni. Kadyot ra ni nagamit. Kadyot ra gid kay ni nagamit. 500. Mine sa skates. Lagtan. Ay, ano lang pa man ni palit. Ug nanay mo palit. Usa pa na ko kuan ako kay ingnon ha, basta nanay mo palit dahil mo gamit ka ng daan, ha? Kay mahalin man ako mo palit. Ang daan na nga bag imong gamiton. Okay? Okay.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Gulungan gud. It's a prank raman to char ay day. Si mama nagsugo nimo ay.